Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigagalaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya kung sa trabaho para maging maayos ang lahat, at hindi marunong magpat-on sa ginawa, ayaw ng napipintas, ayaw ng mga usapang kaberdehan at walang kaugnayan sa pinagkakakitaan, at may malihim na ugali, ayaw kagad nagbibigay ng suggestions, maingat sa tahanan ay masigla, gumagawa na masipag, may mabusising isipan sa mga ginagawa, gusto ay maayos na gawain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 21, number 32, at number 10. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapat kung mali ay mali, hindi makukuha sa suhulan, ayaw ng ganoong pera, may malakas na pakiramdam sa buong araw at hindi basta mapapakiusapan, sa mga gawain sa trabaho at sa tahanan ay may mapagpasensyang ugali, maaruga sa pamilya at sa mga magulang ay laging ready makatulong kung kaya, at hindi gagawa ng kalokohan sa pagkita ng pera, may takot sa tinatawag na balikan ng kamalasan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 8, number 24, at number 17. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali, hindi makibo, mas gugustuhin na magtrabaho ng nag-iisa, may matalinong isip na maingat sa pag-unlad ng ikakabuhay ng pamilya, pinaplano muna ang gagawin ng good lagi ang dapat magawa. Sa trabaho hindi gagawa ng pwedeng makakasira sa trabaho, maingat, at may ugaling hindi mapapasuko basta sa trabaho kung tama ang inilalaban.
Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color silver, number 70, number 35, at number 10. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maiksi ang pasensya, kung sa usapang kalokohan at kaberdehan, masipag na masikap at may wise na isipan sa mga gustong gagawin, ayaw ng mga usapang walang kang matutunan, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, pag nangako at talagang gagawin, may maselang ugali kaya mas gusto ang mag-isa magtrabaho, sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at maaruga sa pagkain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 90, number 25, at number 8. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling menas kaya ayaw ng mahabang usapan, at iiwanan ang kausap pag nakaramdam ng pagkainis, ayaw ng may aabala sa ginagawa, matyaga sa ginagawa, lalo na kung sa trabaho at ayaw ng kwentuhan sa oras ng trabaho, at hindi papasok sa mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, pag may nasabi at talagang gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color purple, number 80, number 23, at number 9. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, laging naninigurado sa gagawin at hindi magsasalita ng makakasakit ng damdamin ng ibang tao, may matapang na ugali at madisiplina, ayaw ng yabangan na usapan at kalokohan, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, kung gagawa ay nakaplano ng laging makaligtas sa problema ng hindi inaasahan, at hindi papasok sa iligal na pagkakakitaan, matyaga sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold, number 25, number 18, at number 32. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sigurista sa gagawin at sinasabi, nang makaiwas sa problema, at hindi gumagawa ng isang bagay na walang plano, malakas ang pakiramdam ng makaiwas sa magagawa na magkaroon ng kapintasan, may matalinong isipan kaya hindi basta kayang maloko, maingat kaya hindi basta nagbibigay ng pagtitiwala. Sa pagkakakitaan ay laging dapat ay maayos, walang kalokohan, nang makaiwas sa kapalit na pwedeng mabigyan ng kamalasan. Sa pagseselos ay wala sa isipan, laging may tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number 21 at number 33, at number 15. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali at madisiplina, kaya ang bawal ay talagang bawal, ayaw ng palusutan at pakikisuyo, matapat sa trabaho o sa mga pinagkakakitaan, maigat na mapanuri ang mata para walang makakalusot na pwedeng maging problema. Ang pamamaraan ay maingat sa lahat ng oras dahil may takot mawalan ng trabaho. Sa tahanan ay masayang usapan ng gusto, wala madidinig na pagmumura. May pagkaseloso o selosa ngayong araw, pag umiral ang pagseselos ay matapang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera, pag-iipon ang una sa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 20, number 33, at number 15.
Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag sa gawain. At hindi makukuha ng sasuhulan, may paninindigan, at kung makakita ng dapat iwasan ay gagawin kagad, ayaw ng gulo, pero may katapangan na katago na kayang ilabas pagkailangan, may misla na ugali, ayaw ng may makikialam sa ginagawa, masipag para sa pamilya, ang ugaling nagpapasaya sa kanya at nagbibigay ng positive energy, matahimik na araw ang gusto kaya mas gugustuhin na magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number 24, number 36, at number 17. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may kadaliang magalit kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at mga usapang berwan at okrayan, dala lagi ang kasipagan at matapat sa mga ginagawa ng nagbibigay ng good energy, para makagawa lagi ng pag-unlad sa buhay. Masipag sa gawain at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at may isang salita lalo na sa trabaho dapat gawin ang tama, at ayaw ng usapang pagtungkol sa pera, kung hindi naman paghihirap ay magkakaroon, iiwasan ang ganoong kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number 90, number 25 at number 34. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may matalas na isipan sa trabaho at sa tahanan, kung sa suhulan ay may kahinaan ang loob, iiwasan na kagad ang ganoon mga usapan ng walang problema na makuha, matapat sa ginagawa at ayaw mabalikan ng karma ng kamalasan, mapang-arap sa lahat ng oras kaya ang trabaho ay laging inaayos ng walang makuhang problema, laging nagtitiwala sa pamilya, pero sa bagong makakausap at maingat hirap kagad magtiwala, may ugaling matahimik sa buong araw, gusto ay makagawa ng walang aabala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color brown, number 21, number 22, at number 9. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa trabaho para maging maayos ang mga dapat magawa. May matang mapanuri at madisiplina sa buong araw at mayroong matalinong isipan, at hindi mo maasahan na magbibigay kagad ng karunungan, at ayaw ng mga usapang may utangan ng pera dahil pag-iipon ang nasa isipan, laging iniisip na maging maayos ang ginagawa. Sa gawain ay hindi basta susuko, gusto ay pag-asenso ng ikakabuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, ipon muna bago gastos, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 25, number 19, at number 40.